Patay ka diha. Sir, naputol yung ano niya, sir eh. Naputol yung siko niya.
Kumulos.
Pero hindi kasi pala inda ang bata eh. Ayan, fracture oh.
Kaya kitang kita.
Durog oh. Durog oh. No. Putol sir eh. Operation to sir eh. Putol. Oh. Ayan, ang daming ano, sabog oh. Ay, makikita nyo naman yung ano yun, oh. Dapat siya nakakapit. Nakasaklob. Ano? Putol.
Ito sir, yung una niya.
Oo, putol yan sir. Kailangan yan sir. Ang maganda niyan, bata pa kasi yan. Mabilis pa yung makaka-recover.
Mm.
Yun ang pinaka... Kasi pag ginanon ko yan, pinilit ko, tuk! Lalo mapuputol.
Mm.
Putol siya eh. Wala tayong magawa rito. Kailangan to pa-opera nyo na. Ayan, kita mo yung mga fragments pa na ano. Oh.
Mm.
Kita nyo naman, putol talaga.
Kahit nagaganyan na siya ng konti, hindi ano talaga yan.
Gano'n ka nga, be.
Parang
Ganyan lang.
Tukod din. Putol nga kasi. Hindi siya ano, hindi magtuloy. Ito, nawala yung pagkasaklob nito. Ito, naputol. Ngayon, hindi makatuloy pag ginagano niya. Ayaw dumulas dito, ayaw dumulas. Ayan, oh.
Mm.
Ayaw dumulas dahil kasi ito, ito putol. Dapat yan kasi dudulas lang.
Mm.
Eh, nakahiwalay.
Bale pangalawang ano.
Nakahiwalay. Oh. Kaya pag ginano niya, tutukod na to rito. Ay, durog-durog. Ang lakas ng pagkasemplang niya. Paano ba siya? Nakabike?
Paano bang semplang niya?
Hindi ko ano eh, siya lang kasi nag...
Naka ano yata siya sa bike eh, tapos bigla sumemplang.
Sabi niya naitukod niya raw eh.
Yung pangalawang ano na yan sir eh, yung pina-x-ray niya yung una, sabi daw wala namang fracture, wala namang ano.
Naitukod, malakas. Hmm.
Tapos mm.
Eh, paano to? Kitang-kita. <laughs> Hmm.
Mm, ito para may ano.
Oh, ayan. Para may ano kayo.
Basis na ano.
Hmm. Wala yung bilog niya na to.
Mm.
Putol nga. Ayan, oh. Kita mo yung ano. Putol siya, sir, eh. Tsaka dito, dito, oh. May humiwalay, oh. May humiwalay. Ayan, oh. Lipat pa natin sa kabilang iba. Para hindi kayo... Hmm. Sa kabilang view naman. Ganon din yan. Di ba? Oh, ayan, oh. Sir, hindi ko to, hindi ko to pwedeng galawin. Manipis pa yung buto ng bata. Kasi yan, ina-align ko yan kung dislocate. Pero kung talagang putol siya, pag ginanon ko yan, lalagotok yung, baka lumupay pa ilalim yung kamay ng bata.
Mm. Mm. Mm.
At
Ang advice ng ano sir, ng doktor.
buwan, perfect na yan.
Mm.
Kaysa naman ganyan, lalaki na yan ganyan. Wala na.
Mm. Anong recommendation niyo dyan sir?
Punta kayo ng ortho.
Tapos?
Pabiyak nyo.
Lalagyan ng pin yan. Lalagyan ng pin yan.
Mm.
Tapos, pagka no, isa't kalahating buwan, tsaka nyo dalhin dito pag nakakabit na yung buto. Tsaka natin iti-therapy.
Mm.
Medyo mahabang proseso. Yun na lang. Yun na yung ano. Kahit di, kahit isang beses lang dito, tapos tuturuan ko na kayo. Kasi ganun din, eh, the same lang din.
Mm.
Bibinat-binatin lang. Pero bata pa yan, mabilis talaga gumaling yan.
Mm.
Kumpara sa mga matatanda na. Dito kasi pag ginalaw ko yan, lalo lang mabibiyak kayo doon.
Mm.
Hindi ko naman gagawin yun. Bilang na, ano ko, nakikita ko yung structure, bone structure.
Mm.
Ba't ko gagalawin kung alam ko makakasama?
Mm, tama naman.
Diba? Yun, payo ko sa inyo, ipaasikaso nyo na. Kasi habang tumatanda ang bata, nasasanay na yan ganito lang. Titigas na yan, idol, maglalaman na yan. Sayang lang yung bata.
Mm.
Ayan, makaka-recover yan. Ang ni ilang buwan lang yan.
Mm.
Mga nasa laruan na kaagad yan. Ayun lang. Hindi po pwedeng itong galawin ngayon.
Kung sakaling naka ay, na ano namin sa sir, babalik na lang kami rito para
Mala Oo, dalhin nyo rito kahit mga pag na-operahan siya, isang buwan kalahati. Kung talagang ano, dito natin therapy.
Mm.
Okay?
Sige sir, sige sir.
Pasensya na sir ha.
Thank you sir, thank you sir.
Wala naman kayong babayaran sa akin. At least nakita natin. Parang second opinion nyo lang ako.
Okay, sige sir. Thank you sir.
Thank you ha. Ingat kayo.
Thank